Hello sa inyong lahat! Hello, Juliana.
Hello, Sen!
Kumusta na?
Ako, ito okay na.
May mga kasama tayo na nami-miss ko at medyo matagal-tagal na kami hindi nagwa-bonding.
Correct. Nako, daw ho itong mga ito.
Ala, syempre ang ating mga suking mga chikiting.
Yes, ang mga chikitings.
Ayan, mga bagets.
Nako, eto na nga.
Nako, maniwala ka hindi, palibasa nga, ulan ng ulan, hindi tayo makalabas. Marami pa rin tayong happening sa loob ng bahay. Gagawa tayo ng short film. Oh, bilib ka?
Wow!
One day, once upon a time, isang araw, ano nangyari kay Cutie? Nakakita siya ng lobo. Tikitik, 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 tikitik.
Ayun. Ah, kay Tuti na masungit.
Pumunta dyan. Ay! Ay, si Tuti! Masungit! Ay!
Bakit nasa iyo ang lobo?
Ay! Kasi binigay sa akin! Takbo, takbo, takbo!
Ay, takbo.
Aagawin, aagawin! Ay, andyan si... Sino yan? Jack?
Justine.
Hello! Kumusta, Justin? Sama ka dito. Ayan. Tikitik, tikitik, tikitik.
Ayan, at sasama na si Justine.
O, ayan. Justin, sama ka na rin. Hello, hello, hello. Nako, sabi ni Justin, ano? Sino nakikita mo?
Ang mga kontrabida.
Hala, tuka ng tuka. Kukunin yung lobo. Paano, anong gagawin natin, Jack?
Wala nang ibang gagawin kundi tumakbo!
Ah!
<laughs>
Takbo. Ay! Tinuka!
Ah,
Hala! Ang bad niya. Sino yan? Gema.
sige.
Demon? Demon.
Oo.
Hala, talagang bad siya. Ay, takbo na ulit, takbo na ulit. Hanap na ulit ng lobo. Ayan. Pero, natitira pa ang lobo. Hindi pala pumutok. Ayan. So, panalo pa rin tayo.
Yun. Title.
Yay! And they live happily ever after, di ba?
Okay. Yun. Ako, yan yung mga simpleng ganyan na ginagawa ng mga chikiting sa loob ng bahay pag talagang bored na bored na sila, kung ano na iimbento nila, no, Sen?
Oh, winner si Cutie. O kaya nga eh. Ano ginagawa niya? Kinakain yata niya ang lobo. Bira ka talaga, oh.
Bukod sa mga short film na naiimbento ng mga chikiting, pwede rin kayong gumawa ng paper contest. Paano ba yun, Sen?
Siyempre, yung laging ginagawa natin, yung eroplano.
Ayan, mga bangkang papel.
Ayan, mga bangkang papel. Ayan, kumuha ng batya para doon subukan kung aling bangka ang pinakamabilis, karerang bangka.
Oo.
Tapos, yung mga eroplano, paliliparin, pataasan, di ba?
Paliliparin ganyan. Pataasan.
Tapos may, ayun.
Sayang wala tayong ano, planggana kasi ang ginagawa dyan, ginagawa ganyan.
Oo, tapos,
Eh, mga ganyan.
ikutin, di ba? O, ayan.
Marunong ba kayo gumawa ng ganito?
O, sa batya, o, sure ka ha.
Okay, sige, bibigyan namin kayo. Ayan.
Ayan, ayan.
Pag Miss Gay, ginagawa kong talent portion to.
O, ayun naman.
<laughs> Bangkang papel, pang grade 1.
Bangkang papel, sabay kanta.
<laughs> Yes, ganon.
May sayaw yan. Pag ganon-ganon. Ikaw talaga, kung ano-ano naisip.
Ayan.
Ayan, ang lobo.
Ayan, dapat pantayan.
Ayan.
Yan, alam niyo yung gitna.
Ayan.
Mabilis ka raw. Dahan-dahanin mo para matuto. Ano yan?
O, di ba? Ayan, pantay mo dito, pantay mo muna dito.
Ala. Naku, Juliana, mali naman yata yung turo mo sa bata eh.
Ayan. Ganyan. Alam niya yan, Sen.
Sure ka?
Okay.
Lulutang kaya yan?
Next. O, di ba?
Oh, pwede na rin.
O, ayan.
Okay.
Alam niyo ba na sa bangkang papel pwede tayong makabuo ng baril? I'll show you. Punitin mo to. Yan.
And then,
Tapos, punitin mo ito kabila.
eh, ba't naman baril ang gagawin?
Tapos, meron ka ng baril. Meron ka pang damit at meron ka pang krus.
Oh, in fairness.
Ah! Bagong discovery yun. O, ikaw gawin mo. Sige.
Ako, ginulo mo naman bata. Hindi nga mabuo yung bangka eh.
Oh, hindi, ayun na. Ganun mo na. Open mo na.
Buksan. Ayun!
Yun! Ang galing.
Tapos na pala yung aeroplano, oh.
Ayan, aeroplano kanya. Ah, pwede rin puppet.
Ayan.
Oh, yung ganun.
Ganyan-ganyan yung nagsasalita.
Yan. Yan, ganyan.
Ayun.
Ah, ang galing ah.
<laughs> Very good. Isa pa rin masayang gawain ng mga chikiting ang paggawa ng, eto paborito ko to, yung mga sock puppet.
Ito, sock puppet. Oh.
Maaring drawingan, kulayan, tapos yung finished product, masayang laruin kasama ng buong pamilya. Alam ba ninyo to, sock puppet?
Marunong kayo nito?
Madali lang to eh.
Ayan.
Ayun.
Meron dito, Vincent, di ba, Sen? May bunso, may kuya.
Oh, may bunso, may kuya.
Ayan.
Ay, ito girl, oh.
Suot natin to sa'yo.
Oh, mahabang buhok katulad ko.
Dali ka dito, dali.
Ayan. Dalawang girl to. Ayan, lalaki. Ayan. Ay, lalaki.
Ayan. Ayan, tapos mag-uusap.
Ayun. Ay.
Yan, ganyan.
Mag-uusap sila. Ayan. Ito yung mga girl. Ito, oh. Oh, parehong hairdo mo, oh. Ikaw yata to eh.
So, meron tayong mga mata dito. Ayan.
Ayan.
Isang mata, lalagyan natin ng mata.
Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan. Eh. Ayun. Anong pangalan mo? Hello. Anong pangalan mo?
Jack!
Oy, naghali ka na kagad. Bihira naman. Di ka nag-introduce eh.
<laughs>
Hello.
Hello, kumusta na? Ito, anong pangalan mo? Ito, anong pangalan mo?
Ikaw, anong pangalan mo?
Anong pangalan mo? Nakalimutan ang pangalan niya. Ha?
Nix.
O, eto. Eto yung friend mo. Girl din. Hello, kumusta? O, sino to?
Ako si Nathan.
Ha?
Nathan.
Nathan.
Nathan. Ay, kumusta? Magkaibigan ba sila?
Yes. Opo.
Oo, magkaibigan sila. Hi, hello, hello. Ayan, nagsayawan na sila. Sama ka sa amin. Join ka, barkada. Oh, ayan, barkada. Chuk, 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 chuk. Oh, barkada na sila. Hello. Saan tayo pupunta?
Park.
Ito si Doc.
Ay, Medok.
Oo, si Dr. Sen. Kasi isa siyang Doc.
Tuturuan.
<laughs> Luka-luka. O, tingnan mo yung mata.
Mali kasi yung mata niya.
O, yung mata niya, oh.
Oh.
Ay, kawawa naman si Doc.
Ayan.
Nakakakita.
Pero madali lang ito matutunan ng mga kids. Kaya nyo na to?
Kaya niyo na yan.
Kaya. O sige.
Anong problema ng mata mo?
Ano ko kaya?
Nakakakita ka ba?
Nakakita ako pero isa lang.
Isa lang. Ala, kawawa naman.
O, ayan.
Ayan, gagawa kayong ganyan. Tuloy-tuloy lang ninyo yung kwento ni Doc Docling. Kawawa naman. Ano ba yan?
Yan, si Docling.
Talaga naman, Juliana, no? Isa ka talaga eh.
Ayan, ang dami pala talagang pwedeng gawin, Sen, kahit nasa bahay lang.
Ayan. Oo, hayaan mo lang. Kaya natin yan.
Correct.
Basta mag-storytelling ang mga bagets.
Nako. Yan ang mga ano.
Use your imagination.
Correct. Yan ang mga konting mga mai-share natin sa kanila na pwede nilang gawin habang nasa bahay.
Oo, to be bored is boring. Ayan. Tama ka dyan, Juliana.
Yan pwedeng sumayaw sa TikTok, bonding, tsaka exercise na rin, di ba?
Oo, tama. Oo, miski ano, di ba? Ayun. Ala, dumikit na.
Ayan, ako. Habang gumagawa sila niyan, ako, abangan nyo pa yung iba naming mga pwedeng i-share sa inyo very, very soon.
Oh, wala kaming katapusan ng mga masasayang pambonding sa mga bagets.
Ayan, tulungan ko muna to.
Hayaan niyang ulan at yung mga bagyong yan. Basta ang ating mga bonding moments ay talagang hindi mauubos. Hello again and bye-bye!
Bye! So, meron na tayong IMEEbonding. Ay!
Yeah! Talaga walang katapusan, ano?
<laughs>
Sinabi na.